Farmers, kasama ko dito si ano, Tio, ano. Punta kami dito sa ano, Basod. <laughs> Mga kalingap. Ayan oh, daming pato. Ah, mabog na ng pato.
Hmm, nangangagat naman.
Ano yan? Bigas.
Hindi.
Feeds po yan?
Kids, kids baga?
Kamayo.
Hmm.
Ito, nanda, nanggaling lang dun sa inahin na yan, dumami na ang mga sisiw.
Iisa-isa pa lang yan. Nag-iisa-isang manok. Ayan oh, ang laki ng manok oh. Ano ang tawag dyan? Kabirnata yan.
Pitong kilo.
Pitong kilo.
Oo, bantre. Pitong kilo.
Pero parang hindi yan ano eh. Hindi pa pwedeng pansabong yan.
Ay, hindi.
Hindi naman ang pasabong.
Katayin.
<laughs> Katayin.
Patayin. Papalakihan lang, palakihan lang. Naglilimlim dyan yung pato. Naglilimlim yung gansa. Dahil naglilimlim yung pato.
Ito ang tamang latag mo na lang at hindi masyadong mabigat.
Hmm, kanya-kanya.
Alin?
Itong latag mo.
Ayan ang ano.
Yan ang gagawin mong latag.
Namarako na rin yan.
Ay,
Ay, nakakita ng pagkain yung pato kaya lumayas.
ah, sa limliman ka.
Naglilimlim yan ay.
Ano no? Kakaibang kuso.
Yung isa mabuti tinalabas.
Pero dapat, may oras lang yan ang punta.
Na ito pa oh, may gansa.
Oo. Ay, may ano yan ha, na ano lang yan, anong tawag doon? Na may oras siya paglalabas.
Nalabas yan ma madaling araw.
Mm. Nang, nanunukado ka lang naman yan ng ano, ng mga pagkain-kain dyan.
Yan.
Hmm.
Wala nang kabaat nitong bangka, oh.
Ay nakita pa na
Hindi, ibang klase naman ito.
Para nang ito ng tubig.
para ang tubig niyan bumabalik. Ay mabuti pumasok na yung gansa.
Ano na, kalingap
Ah, farmers. <laughs> Kaya mabog na po sila oh.
dito mga ka-farmers.
Mabog na po ng pato.
Oh.
Ah.
Iti!
Yan po yung trabaho nila. Um.
Magandang lahi pati ito, malaki.
Ay, paano pato yan?
Malaki.
Alin?
Ito maganda.
Ay, pa ako. Bisa kasi yung patong ganyan, matapang di sa manok ay.
Yan ay ano, iba yung...
Parehas babae.
Yan?
Oo.
Parehas babae yan?
Parehas babae.
Oo.
Paano nyo laman?
Hindi na, hindi nabukad. Babae yan. Dapat pag uh, mahanap ka ng lalaki.
Mahanap ako ng lalaki niyan.
Mahanap ka po ng lalaki niyan.
Hmm, saan kaya meron nun?
Parehas babae yung ano mo ah.
Saan ka nakakita ng...
Ang dami dyan sa ano.
Pwede mong isahop na ito ng lalaki oh.
Saan?
Sa... Pwede dyan sa pabuhan.
Sa pabuhan.
Saan?
Sa bilihan po ng mga pabo.
Sa tulay na lupa, awag ko kay Lino kung Titingnan ko daw yung pabo niya doon.
Kaya manghiram ka muna pong pabo bago magpa ano, hiram mo muna.
Mabuti kung magpahiram.
Yung iba kasi kadalasan pinapahiram ay.
Oo, at ang, ang ano niya, haba, nakakatipid siya sa pagbabahog.
May isang sisiw. Oo, pag marami.
Kaya,
<laughs> O, hiramin mo na, dyan mo na muna sa iyo. Di ikaw magbabahog nun.
Hmm.
Mananatada naman yan.
may alam kang, ay di pa naman yata natadan yan.
Di pa.
Bata pa yan ay.
Paglaki-laki na.
Sisiw pa yan.
Oo.
Ano po ay oh, maikli ba ang parehas maikli ba ka punto ka ayo. Nataas ang ano niyan, buntot. Pag lalaki.
Oo. Yung, yung lalaki niyan ay na, na ganyan na ay, tapos na ano, tapos may mga palong-palong din sa ganyan, maliit ang palong-palong niya.
Bata pa naman siguro, di pa yan papatol sa ano, sa barako.
Di pa, di pa. Bayaan mo na muna lumaki, laki-laki.
Pero mas maganda niyan kung ang lalaki kita ng linya.
Oo.
Nakita niya araw-araw para na nasagad yan. Ano, sisilip-silip yung isang kandang.
<laughs>
Nakakalibang dito ay, tapos tugpa ka na sa trabaho.